Hi guys, I'm Engineer Andro again and this is Daily Dose of Construction at kamakailan lang umulan dito sa U A E. Siguro mga two days yun na dire-diretso or sabihin na natin three days na dire-diretso. Kaya ngayon, i-explain ko sa inyo or itatry ko sa inyong ipakita ano ba yung mga dapat natin i-check after umulan para hindi magkaroon ng problema or ano ba yung kadalasan mga problema na lalabas sa site na dapat mong ma-check at dapat mong ma-address. Una, kung ongoing yung painting works mo, i-check mo yung mga painting works, especially yung ceiling, kung meron bang bubbling or kung meron bang water penetration na nangyari, which is in my site ay meron. So pag nangyari yan, napakatrabaho kasi sa ibabaw, nabuhusan ko na yung screed. Ngayon, kailangan na naman namin tanggalin yung screed, kailangan namin lagyan ng panibagong grouting, yung pipe sleeve na kinancel namin para lang ma-address yung ganyang klaseng leakage. Sunod ay yung mga electrical boxes or yung mga distribution boxes na ginagamit sa site para magkaroon ng kuryente. Isama mo na rin yung generator na ginagamit nila para sa temporary power. Make sure na hindi ito na-penetrate ng tubig at make sure walang wires na nakababad or nakalapat sa lupa na pwedeng mabasa. Kaya kadalasan kung makikita nyo sa site, yung mga wires natin is elevated, yung ibang contractor nga nagpa-fabricate pa ng mga kung ano-anong bagay para lang masabitan ng kuryente at hindi ito nakalapat sa lupa. Next is yung water ponding or yung pagkakaroon ng tubig na stagnant or yung iba ang tawag dyan, stagnant water. Kailangan ma-address yan or kailangan matanggal agad yan kasi mag-a-accumulate dyan yung lamok. Oo, meron lamok dito sa U A E. Kung magtatanong kayo kung may lamok ba dito, at yan ang pagsisimula ng lamok, kaya dapat ma-address agad yan, dapat maalis agad yan within one or two days. Then, if you have drywalls or you are dealing with gypsum board or any kind of drywall, i-check mo kung nabasa siya at i-check mo kung nag-a-accumulate na ba yung mga molds kagaya nito. Pag nagkaroon niya ng molds, kailangan niyang gamutin or kailangan palitan, depende kung gaano ka-severe yung damage at depende kadami yung damage. Kasi kung hindi mo i-address yan in the future, lalabas din yan kapag napinturahan na yung gypsum. Mag-a-accumulate lang or gagapang lang din sa pintura, hindi mo matatakloban ng pintura, ang molds na yan or yung amag na yan. So hindi natin yung gusto dahil mas malaking problema yan sa project natin pag nagkataon. At last but not the least, yung mga materyales na pwedeng madamage or pwedeng masira dahil sa tubig, gaya ng semento, pintura na na-expose or kahit anumang materyales yan na pwedeng madamage or masira like M E P equipments, dapat yan ay mamonitor mo na sira at i-report mo at gawan mo ng report na itong mga to ay may possible damage kasi pwedeng gamitin pa rin ng mga contractor yan dahil sa pagtitipid nila. So ilan lamang yan sa mga bagay na dapat mong tingnan or ba- dapat mong i-check after ng tag-ulan. At mas maganda before magkaroon ng tag-ulan, na-address mo na yung mga ganyang uri ng issue. So once again, I'm Engineer Andro and this is Daily Dose of Construction. I'm out.